Sa mga
Ay! Mas puyat yung mic. Yan, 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 yan. Meron na.
Mga kababayan! Testing. May pinapatayan ng mic. Pang 2019 lang yun. Magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta po mga kawani ng ating lokal na pamahalaan? Maraming salamat, lalo na sa ating ugnayan sa Pasig. Gaganda po ng mga Filipiniana attire ninyo. At ang dami niyo rin pong pauso, pati sa introduction sa akin. Ano? Kakaiba talaga ang ugnayan. Binabati rin natin ang mga kasama sa upper box. Nandun po sila. Maraming maraming salamat po. Siyempre, alam niyo naman po siguro kung bakit kami nahuli ng konti. Pasensya na, hindi kami umabot sa Lupang Hinirang at ako sa Marcha ng Pasig na ako umabot. Ano. Galing po kami sa proclamation sa Rizal High School. Kaya pare-pareho po kami. Mahigit 24 hours na po kaming gising. <laughs> Kaya pagpasensyahan niyo na po ang aming mga itsura, hindi na kami nakapagbihis. Wala na lang pong amuyan mamaya, ano? Hindi pa kami naliligo. Pero maraming maraming salamat po sa lahat. Sa puntong ito, nais ko magpasalamat sa lahat ng tumulong upang maging maayos at mapayapa ang halalan ngayong taon 2025. Siyempre, alam po natin na pagka eleksyon, isa sa talagang abalang-abala ang ating Office of the Treasurer. Maraming salamat po sa inyo. All of you did a very good job. Maraming salamat sa mga OT na ginawa ninyo. Salamat sa lahat ng extra effort para maging maayos po tayo. Siyempre, hindi lang Office of the Treasurer, kundi pati ang ating OGS. Meron po ba tayong mga kasama sa OGS? Ang building maintenance po natin, hanggang madaling araw po yan nag-iikot. Maraming salamat po. Sa ating TPMO at Peace and Order Department. Halos magkakambal po ang dalawang ito. Siguro hindi po natin sila kasama ngayon kasi naka-duty pa rin po sila, ano? Nag-iikot pa rin po sila sa mga schools natin, sa mga presinto, at sa lahat po. Ang ating DRMO, malaking tulong din po ang ating DRMO, ang ating City Health Department, Siyempre, ang ating HR department, malaking bagay din po para lahat ng mga nagtrabaho ay mabigyan ng tamang OT. Pero kung wala po sila, wala tayong <laughs> OT. At siyempre, yung MIS, yung kasama, MIS kasama ba dito ngayon? Hindi, ano. Nasaan sila? Ay, harap ko pala si Sir JC. Ating MIS, ang ating Clean and Green. Siyempre, sila rin yung isa sa pagod na pagod. Ano, yung mga Clean and Green po natin. Of course, baka may nakaligtaan pa po ako, pasensya na. No? Alam ko yung ibang mga departamento, may mga miyembro din kayo sa ating IMT or Incident Management Team. Ilang libo din po sa peak. Kung di ako nagkakamali, parang umabot tayong 3,000 na nag-check-in sa IMT natin. Ano, sino, meron bang may alam nung tamang number? Second, ano ba? 27, o halos 3,000. So talagang group effort, team effort po ito. At masaya naman po tayo dahil tunay na naging maayos at mapayapa ang halalan. Pero syempre hindi lang tayo sa lokal na pamahalaan ang nagtrabaho, kundi pati ang mga national government agencies po natin. Kasama po natin ngayong umaga ang ating Bureau of Fire Protection, ang ating mga bumbero, BFP. Maraming salamat po sa inyo. At siyempre kasama rin po natin ang ating kapulisan, ang ating PNP, ang ating DILG. Siguro busy pa sila hanggang ngayon. Hindi pa naman tapos, ano, hindi pa naman tapos, activated pa rin po ang IMT natin. So tatapusin pa po natin ang lahat. Anyway, so PNP, BFP, DILG, yung COMELEC, huwag natin kalimutan yung COMELEC. <laughs> Kung wala po sila, walang eleksyon. Kaya maraming maraming salamat sa mga partners natin mula sa national hanggang sa mga election officers, hanggang sa mga
Ay! Mas puyat yung mic. Yan, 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 yan. Meron na.
Mga kababayan! Testing. Pinapatayan ng mic. Pang 2019 lang yun. Maraming salamat po sa lahat. Ano, sigurado po ako na may nakaligtaan ako dahil talagang team effort naman po ito. Marami po tayong, ano, siyempre nandyan po yung ating mga staff ng Department of Education. Sila po yung siguro sila yung pinakapagod sa lahat. Ano, <laughs> mga teachers natin, mga principals natin, pati mga non-teaching staff na tumulong, sa lahat po ng mga nasa board. Maraming maraming salamat. Kung may nakalimutan man akong banggitin, pasensya na po. At ang dami po talagang nagtrabaho para maging maayos ang lahat. Siguro yung Office of the City Mayor, huwag natin kalimutan.
City Administrator's Office, huwag din natin kalimutan. Oo. Yun po, mga barangay officials, pati mga media partners, of course, they play a very big role in ensuring fair, honest, and peaceful elections. Ano? So muli po, maraming maraming salamat. Ang termino na ito ay matatapos ng tanghali ng June 30. So, may ilang araw pa tayo, hindi lagpas sa isang buwan pa po tayo. So, magtrabaho po tayo. Let's make sure that we end this term strong. Gawin natin ang lahat ng kailangan natin gawin. Business as usual po tayo, pero kung kaya lang naman po, eh, lalo pa natin sanang galingan, ano, sa lahat ng mga ginagawa po natin sa bawat opisina, sa lahat ng programa, sa lahat ng proyekto. Kailangan na hindi lang taon-taon, kundi araw-araw ay pa-improve, paganda ng paganda ang serbisyo ng inyong lokal na pamahalaan. Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot, City Councilors, hindi naman ako nagbabanggit ng politika pag flag raising, ano, pero congratulations, panalo po kayong lahat. Maraming maraming salamat. Congratulations din sa akin at salamat, Consi Bugoy. Thank you. Thank you po. Maraming maraming salamat. God bless po. Inauguration June 30 pa naman. So doon na po yung mas mahabang mensahe naming lahat. Pero muli po, maraming salamat. God bless. Adjourn na po tayo.